Big win ang pagbisita ni Pangulong Marcos sa Hawaii. Pag-usapan natin. Basic facts, bumisita si Pangulong Marcos sa Hawaii from November eighteen to nineteen. Ito ang dalawang bagay na kailangan nating malaman. Ang mga Marcos at Hawaii. May history ang Marcos family at ang Hawaii. Noong pinatalsik ang diktadoryang Marcos, dinala ng Amerika ang mga Marcos sa Hawaii. Sa Hawaii, maraming mga Pilipino. More notably, mga Ilocano. Tinanggap nila ang Marcos family. Limang taon ng mga Marcos sa Hawaii. Sa Hawaii na nga namatay ang diktador na Ferdinand Marcos eh. Pumanaw siya noong nineteen eighty-nine. nineteen ninety-one, nakabalik ang mga Marcos sa Pilipinas. Pagkatapos noon, dekada-dekadang hindi makabalik ang mga Marcos sa Hawaii. May court contempt order kasi laban sa kanila. Specifically kay Ferdinand Marcos Junior May bilyon-bilyong multa kasi silang hindi binabayaran. Multa para sa mga biktima ng martial law. At bakit nakabalik na ngayon si Ferdinand Marcos Junior? Medyo obvious, naging pangulo siya ng Pilipinas. Nakapasok lamang si Ferdinand Marcos Junior o si President Marcos ngayon dahil meron na siyang diplomatic immunity. Sa ilalim nito, hindi siya pwedeng arestuhin. At syempre, hindi kumpleto ang pagbisita ng isang Marcos sa Hawaii nang hindi pinapasalamatan ng mga Pilipinong sinuportahan sila. Even at their worst. Dahil sa kasaysayan ng mga Marcos sa Hawaii, maraming mga Pilipino ang pro-Marcos. Little Ilocos nga daw ng Amerika ang Hawaii. May mga Pilipino rin naman sa Hawaii na critical sa mga Marcos. Nasa minority man sila, hindi sila nanahimik habang nandun si Pangulong Marcos. Sabi nila, para kay Pangulong Marcos, walang alo-aloha. Ito ang pangalawang bagay na kailangan nyo malaman sa pagbisita ni Pangulong Marcos sa Hawaii. Ang pagdalaw ni Pangulong Marcos sa isang napakahalagang military base. Bumisita si Pangulong Marcos sa U S Indo-Pacific Command, or as they abbreviate it, INDOPACOM. INDOPACOM, INDOPACOM, INDOPACOM. Ang INDOPACOM ang pinakamalaking military command ng U S. At ang U S ang pinakamakapangyarihang bansa. Sakop ng INDOPACOM ang lampas kalahati ng buong mundo. Ang INDOPACOM ay may halos four hundred thousand na service members. Ang mahalaga nating malaman, sa lawak man ng area na hawak ng INDOPACOM, hawak din nila ang West Philippine Sea. Klarong sa Pilipinas ito, pero kakampi ng Pilipinas ang Amerika. Sa tuwing may military aid, training at exercises ang Amerika sa Pilipinas, malamang sa malamang, taga-INDOPACOM sila. At kung nagkaroon man ng sagupaan ng Pilipinas at ang China, ang dadating na tulong ng Amerika, malamang sa malamang, ay taga-INDOPACOM din. Mahalaga ang Amerika at ang INDOPACOM sa Pilipinas kasi ang militar ng Pilipinas ay isa sa pinakamahina sa Asia. First time ng Pangulo ng Pilipinas na bumisita sa INDOPACOM. Mahalaga na nga na Pangulong bumisita, mahalaga pa na first time itong mangyari. Pinapakita ng pagbisita ng Pangulo ang prioridad ng isang bansa. Si Pangulong Marcos kumbaga ang physical manifestation ng Pilipinas. At bumisita siya sa military base ng Amerika, ang military base na hawak ang West Philippine Sea. Bakit kailangan ng ganitong big time na pagbisita? Sabi sa isang statement, ang purpose daw ng pagbisita ni Pangulong Marcos sa INDOPACOM ay para pagtibayin ang relasyon ng Pilipinas at ng Amerika. Ito raw ay sa konteksto ng nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty. Kung maaalala, sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ng Amerika at ng Pilipinas, kung inatake ang isang bansa dito, either Amerika or Pilipinas, ito'y considered na pag-atake sa parehong bansa.
Parang ito yung kaibigan mo o ikaw, inaway ng isang tao pero pareho kayong re-resback. Parang ito yung sa Pilipinas at sa Amerika pero may formal agreement. Kung inatake ang Pilipinas, re-resback din ng Amerika. Itong pagbisita ni Pangulong Marcos ay isang paalala sa Amerika. Isang paalala na merong obligasyon ng Amerika sa Pilipinas. Mahalaga itong paalala habang tali ang Amerika sa maraming mga sagupaan sa buong mundo. Ukraine at Russia, Israel at Hamas. Ito ang mensahe ni Pangulong Marcos sa Amerika. May gulo rin sa bakuran natin dito. Tandaan niyo yung pangako niyo. Bakit wagi si Pangulong Marcos sa pagbisitang ito? Nakapag-multitask si Pangulong Marcos. Sa isang pagbisita napagpatibay niya ang kanyang relasyon sa mga Pilipino sa Hawaii at ng relasyon ng Pilipinas sa Amerika. Pag-usapan muna natin ang relasyon ng Pilipinas at ng Amerika. Dahil sa sunod-sunod na panghaharas ng China sa Pilipinas sa West Philippine Sea, mas maingay na ang panawagan na may gawin si Pangulong Marcos. Ngayon at bumisita ang Pangulo ng Pilipinas sa military base ng Amerika na hawak ang West Philippine Sea, ito ang pwede nating asahan. Mas dadami ang pahayag ng suporta ng Amerika sa Pilipinas at pagkondena sa China. Asahan din nating dadami ang pagpatrolya ng Pilipinas at ng Amerika sa West Philippine Sea. Ito ay dalawang paraan ng Amerika para paalalahanan ng China na hindi nila malilimutan ang Pilipinas. Tingnan din lang natin kung sustainable ito para sa Amerika na marami ng pinopondohan ng mga sagupaan sa buong mundo. Pangalawa ang relasyon ni Marcos at ng mga Pilipinong sinusuportahan siya at ang kanyang pamilya. Pinapakita ng pagbalik ni Marcos sa Hawaii bilang Pangulo kung gaano kabilis magbago ang kasaysayan. Three decades ago, pumunta ang mga Marcos sa Hawaii kasi pinatalsik sila sa Malacanang. Ngayon, Pangulo na si Bongbong. Marami sa mga taga-Hawaii kabilang sa mga Pilipinong hindi kumupas ang pagsuporta sa mga Marcos. Yung pag-alala kaya sa karahasan at pagnanakaw sa ilalim ng mga Marcos, kamusta kaya yon? Nanatili bang malakas? Sagot na siguro dito ang pagbalik ni Bongbong sa Hawaii bilang Pangulo. Ano sa tingin nyo? Ano pa ang dapat gawin ng Pilipinas at ng Amerika sa West Philippine Sea? Ano pang ibang dapat gawin ni Pangulong Marcos? Ano ibang topic ang gusto niyo pag-usapan? Comment lang kayo. Para hindi kayo mapag-iwanan sa kasunod kong video, sundan niyo ako.